Hello everyone! Welcome to another vlog, another unboxing. Yes po, may unboxing ulit tayo kasi ito yung naiwan na plants. Naiwan or hindi napadalang plants ni seller. Ayan o, dalawang box pala yung inabot niyan. And meron lang akong minain sa kanya na isa and then nadagdagan na nadagdagan para hindi naman ano sa shipping, hindi lugi ba. And kakadating ko lang kasi kinuha ko to sa Victory Liner. Victory or A P, ano ba ang tawag doon? Drop and go ng Victory Liner. Yes po. Buti na lang talaga. Meron akong isang seller na nakuhanan before na sabi niya, bakit ano, ida-drop pa natin sa ganitong lugar? Eh, direct na lang dyan sa inyo sa Victory Liner. Because hindi ko po alam yon. Tapos itinuro sa akin kung papaano and doon ko nalaman na mas mapapa mura pala ako kasi before ang ginagawa ko, dinadrop nila sa ano, sa isang bahay sa Baguio or sa Benguet, and then i-errand nila, kumbaga dito sa atin Lalamove siya ang tawag. So errand ang tawag nila doon, babayaran ko pa yon. Tapos pag-ship pa dito, babayaran ko pa yon. And then pag-ship ulit dito sa akin, babayaran pa rin. Parang inaabot sa dalawang box ng libo sa akin. Siguro umaabot siya ng one thousand plus. Tapos ngayon, two hundred lang yung binayad ko dito sa shipping na to. Ayan, depende sa kilo or sa dami ng plants. Pero mas maganda pag magpapaship kayo ng plants, mas marami, mas magmumura yung babayarin nyo sa shipping. Dito tayo magbubukas sa garahe kasi wala yung sasakyan and maliwanag dito. Dun kasi sa gitna, mainit pa dahil nasa one ano pa lang, one thirty. Kasi umalis kami one seventeen para kuhanin to. Malapit lang to sa amin, less than ten minutes na biyahe. And sinervice ko na lang yung ano ni Dara, yung sumusundo sa kanya. Kaya sumama na din si Dara. At saka si Kokis. Hinihingal si Kokis kasi sobrang init. Actually, lahat ng dogs ko hinihingal. Pero nung galaan na or umalis na, hindi na siya hinihingal. Kasi gusto niya yung mga nakikita niya sa kalsada, yung mga tao, yan, tuwa-tuwa yung Kokis. Ito maliit na box. Kala ko kasya sa isa. And then, May three ngayon, pinadala pa pala to kahapon. Kala ko ngayon pa lang papadala. Sabi ni seller is, padating na po yan sa inyo ngayon. Kala ko talaga ngayon pa lang siya pinaship. So, konti lang din yung binili ko dito. Mukha lang siyang marami kasi, ano ba yung langaw kanina pa? Mukha lang siyang amoy. May amoy something dito. Amoy matamis na siguro napatungan to. So, ayun nga. Nawala na ako sa iniisip ko. Inom muna tayo. Ang init. Sobrang init sa kalsada.
Tingnan nyo yung ating Borsigiana Albo. Lately ko lang din nakakita na nagbabrown na siya ng ganyan kasi natututukan siya ng araw umaga before, before ano siya magtanghali, mga ten thirty to eleven, nawawala na yung araw. And yung kanyang variegation kasi is maganda. Maganda yung variegation niya. Kaya lang, pag natatamaan siya ng sikat na araw, nalulusaw or natutuyo yung part na puti. Puti talaga, yung nagiging albo. Tingnan nyo. Yan. Hindi ako makabuhay ng propagation yan. Bilib ako sa iba. Saludo ako sa iba na nakakabuhay. And makalat, yes po, kung mapapansin nyo, or baka mapansin nyo na makalat dito sa area na to. Kasi po, naglinis ako kahapon. Umulan dito kahapon, May two. Dami kong daldalo. Umulan dito kahapon, May two. And, ano, thirty minutes lang. Wala pang thirty minutes na ulan. Sobrang lakas ng buhos ng ulan. Kaya lang tumila agad. Ang baho tuloy ng kalsada, yung parang umuusok. Alam niyo yun, yung init, tapos winisikan mo ng tubig para umuusok, nag-iiba yung amoy, amoy semento. Ganun yung amoy niya. Tuwan-tuwa pa naman ako kasi, ano, umulan ulit. And then, ang ending, pinaayos ko na lang yung net. Kasi naglaglagan yung net ko dito sa gilid. Sa lakas ng hangin siguro ng mga nakaraan. And then, binaba ko yung mga malalaking plants ko andyan sa, sa, sa floor. Kaya kung mapapansin nyo, sobrang kalat. Yes, sobrang kalat. And yung nakatungo na yan, si Glorious, kinuha ko siya dun sa taas. Hindi siya lanta, pero ganun kasi yung kanyang tubo eh, patungo. Tinali ko lang, kaya siya nakatungo. Lilipat ko rin siya ng pwesto. Ang daming malalaking plants na ibinaba ko. Halos lahat ng nasa taas, ibinaba ko. By the way, sa mga magtatanong kung saan ko to binili, ito isa sa seller na binibilan ko, Mary Ann Cabinta. Ilalagay ko dito. Yung ilalagay ko dito na pangalan, i-search nyo po yan. Tapos yun yung seller na binilhan ko nito ngayon. So, eto yung kanyang plants. Magaganda yung plants niya. Parang nasasayangan tuloy ako kasi nilalagyan niya ng fiber. <laughs> Nasasayangan ako. Magkano ba tong fiber? Mahal ata to. Tapos nag, dahil ano, secure na secure pa ang plants. <clears throat> Yung price nito, hindi ko na alam guys kung magkano yung price kasi ilang weeks ko na tong nabili. And pinatuyo lang yung kanyang potting mix bago siya i-deliver sa akin. Kung mapapansin nyo, tignan nyo naman oh, tuyot na tuyot na siya. Sabi ko kasi, wag nyo na po diligan. Meron siyang free sa atin na ano to, chicken manure. Ay, free. Thank you, seller. Ayan. Pupo ng, ng chicken. Tingnan nyo yung pagkakapak niya. Natutuwa lang ako sa mga seller na magaling magpack.
Maganda yung plants niya. May mga plants siya doon na mother na talaga. Sulit na siya. Kasi malaki yung plants. Magtatanong kayo sa kanya kasi nagre-repot din sila ng okay na sa lowland yung potting mix. Ito, I think hindi siya okay sa lowland. Kasi, ano yata to? Um, soil. Garden soil. Si California Sunset. Gusto ko kasi siya, panlagay sa labas. So, dalawa lang yung kasama ng isang box, tapos dito tayo sa malaki. Isa lang yung minine ko talaga dito, pero malaki talaga siya. Sabi ko, tatry ko. Nagkaganito na ako before yata. Tama ba? Alam ko nagkaganito na ako before, pero maliit na version. Ang galing talaga nung cases, oh. Ang dumi-dumi na higa dun. Iniwan ko kasi sila, hindi ako nagpaalam. Kaya pag uwi ko, nag-iiyakan sila. Akala mo naman, isang taon ako nawala. Hindi kasi ako nakapagpaalam. one, two, three, four, five, six, seven. So, ang ating plants is seven, seven lang. seven. Ito yung isang na-mine ko. Ito isa rin sa gusto ko pala siya na hinahanap ko sa kanya. Hindi niya to na-flex sa live. Pag ako nanonood ng relive, is tinitingnan ko yung background. Mas, mas, ano ako, mas ang attention ko is sa background kasi hindi nila mapiplex lahat ng plants. And ito nga, nakita ko siya, si Lemon Rose to. Meron akong lemon, sayang kasi may imamain sana ako sa kanya na variegated na lemon rose para ma-compare ko sana sa inyo kung ano yung difference nila. Meron naman ako ditong variegated lemon rose. Nabili ko sa Benguet din. Pero mas maganda yung sa kanya kasi lush. May orpet din na ang ganda. Kaya lang may mga mine na pala yun. Or na mine na pala yun. Tingnan nyo. Para siyang rose cabbage pero lemon rose siya. Mas mabait siya kaysa kay rose cabbage. Tanggalan lang natin. Grabe, ang daming fiber. Sila lang yung nakitaan ko na naglalagay ng fiber sa Benguet. Or sila lang yung namainan ko ba? Ito kailangan talaga pala iripat natin sila. Kasi ito yung tuyo na yung potting mix. Kailangan natin sila iripat. Siguro mamaya, pagkapahinga ko, mga after two hours, ihipahinga lang muna natin siya. Dami ah. Secure na secure talaga yung mga dahon.
Naghahanap talaga ako ng ganitong clamp. Ayan o. Ang ganda. Lemon rose. Mas maganda siya pag na-stress kasi yung color niya is malapit sa color ni Peach and Pride. Yeah, medyo nagla-light yung color niya. And then, eto yung pahabol ko. Nasaan pa yung pahabol ko isa? Dalawa yung pahabol ko. Kasi nga, hindi napadala last week. So, nagpahabol ako ng dalawang plants. Actually, tatlo. Wow! Ano yan? May merienda catch. Thank you. Ang dami naman. Ay, may chicken. Wow. Kain tayo, guys. Galing sa school si Dara, may ano daw sila. Ang tawag doon, may, may cooking? May cooking kayo, Dara?
Hindi, potluck. Pasalubong ng dance club.
Ah, sa club-club nila, potluck daw. Tapos, iniuwi na lang niya. Masarap. <laughs> Kain tayo, guys. Tikman ko lang. Biko na violet. Mm, sarap. Favorite ni ano to? Ni Kisses. Nasa si Kisses? Ay, natulog na. Wala na dito eh. Mamaya na ako kakain. Pero masarap. Tikman lang natin kasi effort si Dara. Binigyan niya ako. Mmm. Ano lumpia to? Mmm. Lumpia ano yata to? Yung ano lang, nabibili ng nakabalot. Na? Baka madumihan. Pakilagay lang, takpan mo lang sa lamesa.
Takpan ko sa lamesa.
Dito.
Dito.
Thank you.
O, Ton, may merienda.
<laughs> Kumain na sila. Commercial. Non-bar daw to na Joyce Tuluch.
Pero para siyang ano, ganda niya. Kaya sabi ko akin na lang to, namain ko. May nakitaan ako sa live, ang pangalan nila is, ano, yung card, ano ba yun?
Pera mo ko.
Purple card ang tawag. Purple card o magkahawig lang sila? O magkaiba talaga sila? Kasi may ipinlex yung isang seller na nagla-live kanina, purple card. Pero ito is variegated Joyce Tuloch daw. Tuloch. Puro ugat na. At saka ano to, dry na dry na yung soil and tuyot na siya. Which is okay sa akin yung tuyot na tuyot na talaga yung plants na maibibigay sa akin. At least marerepat ko siya ng maayos. Ganda oh. Tingnan nyo, kulubot na siya sa ilalim. Ayan. Ayan oh. Next tayo. As usual, meron na rin ako nito. Pero since gusto ko ulit na magkameron, bumili ulit ako. May propagation na ako nito. And mother na yung propa ko nito. Si Firestorm. Yung mga plants ko dito ulit-ulit lang. Doon ako nag-i-stay sa talagang nabubuhay. Bihira na, bihira na ako bumili nung yung na-try ko before na namamatay ng ilang beses. Bihira ko na siya mabili. Unless yan ay, ano na siya, parang wood na yung kanyang stem yun. Yun yung bibilhin ko. Pero pag yung sariwa pa, sariwa or hindi pa siya ganun ka matured yung stem niya, hindi na ako gaanong bumibili. Bumibili pa rin pero hindi na, hindi ko na sila priority. Ganda pa nung ano, ang ganda nung tissue. Parang facial tissue ko to ah. Ayan. Binili ko to kasi ipopropagate ko. Ikakat ko sila. Once na, siguro pag naripat ko na to, after ilang weeks or after a month, ikakat ko siya para lalo siyang mag, ano siya, mag, tawag dito, magsuloy. Ayan oh. Ang taas na kasi niya. Hindi rin to na-flex sa live. So, sabi ko, akin na lang tong Firestorm na to. <laughs> Ayan oh. Ganda. Hmm. Eto pa. Ngayon, magbabalik loob ako dito kasi hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Kasi pag mabilis or madali kong alagaan yung isang halaman, kadalasan, Pinamimigay ko siya pag may humihingi. Ang ending is walang natira sa sarili ko. Ito yung pinakaunang plants ko na endangered na daw to ngayon kasi nga, ano, bihira na lang yung ganitong plants ngayon. Ito naman ay si Harry Watson. Ayan, nagbabalik loob na ako kay Harry Watson kasi ang dami kong Harry Watson before, na overwhelmed ako kasi ang bilis niyang alagaan at saka si, si Fred Ives. Meron akong in-order sa kanyang Fred Ives pero end of May ko pa siya ipapa-ship dahil nag-iniipon ko pa and pagbasa kasi yung soil, hindi agad siya pinapadala ni seller. Mga maghintay ka pa ng two to three weeks bago niya ipadala. So, huwag kayong magpaparush ng, ay! Hala, naputol ko. <gasps> Akala ko tissue, pinunit ko. <laughs> Huwag kayong magpaparush ng ship kay seller, lalo na pagbasa yung plants nyo kasi kayo din yung magsasuffer dahil yung plants is mabubulok siya sa shipping kasi kulob yung box, 'di ba? Kaya wag nyo siyang iparush, which is okay sa akin. Mas okay sa akin yung hindi ira-rush yung ship, at least nakakapag-ipon ka pa ng pambayad, 'di ba? Or nag-iisip ka pa kung ano pa yung mga idadagdag na plants. Gusto ko pa nga nito eh. Kasi itong mga common na to, nilalagay ko sa labas. Ayan o, ang ganda. Four heads to. Ay, oo, four heads. Pwede na tong iripat na lang, dagdag soil. Kasi kukonti lang yung potting mix niya. Tapos may ipa. Ayan, okay na okay tong iripat na lang. And then, eto yung last. Eto talaga yung binili ko. Nasilip nyo na ba siya? Kanina pa to sumisilip sa likod. Sabi niya siguro unahin mo na ako. Ito ang ganda niya. Sayang kung ito pala ay ano, tawag dito, white pot na. Dry na dry. Ito is si Purple Jade. Purple Jade. Curly Jade pala, purple. Then, ang grabe, ang daming tissue. Ayan, si, Car si Curly Jade. Potting mix niya, ah, malambot. Malambot in fairness. Hindi ko na siya papalitan ng potting mix or babawasan ko na lang. Ah, okay. Ganda guys, oh. Ito talaga yung hinintay ko. Para siyang bouquet. So, since ilang linggo na rin to sa kanya. Ayan. Ang laki niya, oh. Nabili ko to, I think five hundred fifty. P N M ko na lang si seller na akin na lang. Ako na lang bibili. Ang ganda, oh. Ilang stem to? Four stem? Ay, one stem siguro. Tapos, nagsanga-sanga na lang. Ayan, oh. Ire-repot ko na lang to and then, ano, ah, uh, dagdag soil.
Oh, maganda siya. Maganda siya in fairness kasi hindi ko naman siya didiligan madalas. Lalagay ko lang siya dito sa harapan. So, pwede siya na hindi ko nagalawin yung potting mix niya. Dagdag na lang. Si um, California Sunset, si Lemon Rose, si Guangzhou. Ito pala yung pinakamaliit ko nabili. Tapos, si Firestorm, si Joyce Tuluch, Tuloch, tama ba yung pronounce ko? Ganda na ito. Dito ako nagagandahan sa binili ko. Lahat sila maganda pero ang nagagandahan ako dito. Si Harry Watson, nasira. And then, si Carly Jade. Ayun, ang ganda oh. Hindi kasya sa camera. Oh, ganda ni Carly Jade. So, ayan lang guys, ang ating video for today. Na-enjoy ko na naman yung araw ko kahit na sobrang init. Dito pala sa garahe, kahit na sobrang init, dito sa kabilang garden, hindi dito mainit. Kasi yung net niya, ninety percent shade. Shade net, yung nandun din, ninety percent. Kaya malamig dito sa area na to. Kahit na summer, malamig dito sa area na to. Pero may init pa din. May init pa din. Tapos dito sa succulents natin, mainit talaga siya. Pero carry lang. Sanay naman na sila. May namamatay pero at least kahit papaano kukonti lang. So ayan yung ating mga babies. Ayan, oh. Ayan yung mga babies natin. I-repot ko na to. Hindi ko na kayo pakap-, hindi ko na papakita sa inyo kung paano ko sila nire-repot kasi alam nyo na kung paano ko mag-repot.